Introducing the one and only Manny Pacman Pacquiao.
Maligayang pagbabalik, mga boxing fanatics. Muli, pag-usapan natin ang maalamat na si Pacman, ang legasiya at supremacy ni Pacman. Pag-usapan natin ang pagdurog ni Manny Pacquiao sa idol niya si Oscar De La Hoya ng mundo nilang ginagalawan. Bago umusbong si Manny Pacquiao, si Oscar De La Hoya ang naghahari, dumudurog sa mga best boxer ng kanyang panahon at resume na di matatawaran. Mga boxing superstar na naghari rin sa kanilang panahon tulad ni na Mosley, Bernard Hopkins at Julio Cesar Chavez. Resume na di matatawaran sa labang De La Hoya at Mayweather match. Sa huling panahon ni Oscar De La Hoya sa kanyang paghahari sa boxing, isa ring kaharian ang umuusbong sa katauhan ni Manny Pacquiao na dumudurog sa hari ng mga dibisyon mula flyweight hanggang light welterweight division. Sa pag-usbong ng bagong kaharian sa katauhan ni Manny Pacquiao, naghahari pa ang idol niya si Oscar at hindi na talaga mapigilan ang demand ng mga boxing fans na maglaban ang dalawang alamat at ito ay tinawag nilang Dream Match. Sa tulong ng promoter na si Bob Arum at sa pakikipagtulungan ng Golden Boy Promotion, nabuo ang Dream Match at bumasag sa pay-per-view noong panahon na yon. Ito na nga, mga boxing fanatics, pag-usapan natin at balikan, himay-himayin ang nangyari sa Dream Match, kung papaano dinurog ni Pacman ang idol niyang si Oscar De La Hoya sa kanilang laban. Ang pakay ni Manny Pacquiao, ang pagretiruhin si Oscar De La Hoya pagkatapos ng kanilang laban. Ito na nga, mga boxing fanatics, umpisa na ng tunog ng bell sa round one. Lahat ay kinakabahan sa higanting kalaban na si Oscar. Agresibo si Oscar De La Hoya sa first round ng kanilang laban. Maraming suntok ang pinapakawalan. Ginagamit ang mahabang kamay para sa jab at power punch. Manny Pacquiao stick to his plans. Pagurin at kalkulahin ang galaw ni Oscar De La Hoya at gamitin ang footwork, in and out at maging malikot sa laban. Pag may pagkakataon, ibato ang mga power punch kay Oscar. Si Oscar De La Hoya, patuloy ang pag-atake kay Pacquiao. Malalakas sa suntok ang pinapakawalan para i-pressure si Pacman. Subalit sobrang bilis ni Manny Pacquiao, parang si Bruce Lee kung iwasan suntok ni Oscar na parang sumusuntok sa hangin. Ito na nga sa round two, nabasa na ni Manny Pacquiao ang galaw ni Oscar De La Hoya. Ayon kay Freddie Roach, execute our plans, in and out in counter power punch na lumulusot na at tumatama sa mukha ni Oscar De La Hoya. Ginagamit na ni Manny Pacquiao ang uppercut to counter ang jab ni De La Hoya. And very effective, mga boxing fanatic. Nararamdam na ni Oscar De La Hoya ang bagsik ng suntok ni Manny Pacquiao.
The way Manny Pacquiao is fighting right now, there's the
Natapos ang round two. Sa round three, mga boxing fanatic, sa corner ni De La Hoya na gamitin ang double jab at magdoble kayod para sa malalakas na suntok ang pakawalan. Sumunod naman si De La Hoya at ginawa ang plano. Nagpakawala si De La Hoya ng malalakas na double jab para makipagsabayan si Pacquiao. Subalit sadyang mabilis si Manny Pacquiao. Minsan naglalanding ang mga body shots ni Oscar, subalit kaya na ni Pacquiao suntok ni Oscar De La Hoya sa kanya.
Pacquiao jab and get that right hand in.
He's starting to roll up with it now.
Now Oscar loaded up a couple.
Okay, sa round four. Sa umpisa ng round four, agresibo pa rin si Oscar De La Hoya. Panay ang pakawala ng mga power punch kay Pacquiao. Sa puntong ito, nakikipagsabayan na rin si Manny Pacquiao. Nakuha na ni Manny Pacquiao ang tempo. Ginagamit ang double left power punch sa mukha ni Oscar at unti-unti ramdam na ni De La Hoya malalakas sa suntok ni Manny Pacquiao. Pinapasok na ni Manny Pacquiao ang body shot kay Oscar para bumaba ang depensa ni Oscar De La Hoya. At ito ang timing para i-execute ang power punch sa mukha ni Oscar De La Hoya at mga kombinasyon at ma-pressure si De La Hoya. Nagsimula na magpakawala ng maraming kombinasyon. Sa round five, patuloy ang pagdomina ni Pacquiao. Paminsan-minsan, nahawakan siya ni De La Hoya. Nanggigigil pero madulas talaga itong si Pacman. Ganon din sa round six, same process, nilalaro na ni Pacquiao ang laban. At ito na nga sa round seven. Sa simula medyo nagpapakitang gilas pa ito si De La Hoya at nagbabato ng mga suntok. Pero sa kaligitnaan ng kanilang laban, nang magpakawala si Manny Pacquiao ng, ng malalakas sa corner, hindi na makagalaw si Oscar De La Hoya at wala nang magawa kundi saluhin mga suntok ni Pacman. May pagkakataon pang naiipit sa lubid si De La Hoya, hudyat na parang tutumba na. Pansamantalang nakarecover at gumanti ng counter. Subalit isang suntok lang ni Pacquiao, muli siyang tumupi at maranasan ang walang humpay na si Pacman na parang may dalawa siyang kalaban. Sa round eight, sa corner ni Oscar De La Hoya, humirit pa si De La Hoya ng isang round pa. Baka sakaling makachamba. Pansamantalang nabuhay si Oscar De La Hoya. Sa round eight, iba pa rin talaga ang warrior at isa ring alamat. Nakipagsabay na rin si Pacman. Pinagbigyan din, nagpasuntok para subukin na rin ang kanyang lakas. Sa puntong ito, gagawin na ni Manny Pacquiao ang plano. Ang masukol sa corner, ang idol niya si Oscar De La Hoya. Hindi na tinantanan at halos mabasag ang mukha ni De La Hoya sa malalakas sa suntok ni Manny Pacquiao na di na mapigilan. Buti na lang malaki ang respeto sa kanyang idol na si Oscar. At ito na sa pagsisimula ng round nine, hindi na kinaya at umayaw na si De La Hoya at ideklarang panalo si Manny Pacquiao. Lalong hinangaan si Manny Pacquiao, dinurog kahit higanti ang kalaban, walang inuurungan kahit sino kaman.